Okay, good afternoon mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Sunday. Ito mga may kakantuhin natin itong mga idol para maisishare naman natin yung mga gustong matuto, na mga baguhan na gustong matuto sa mga bilang sa mga construction worker. Ito mapapansin yung mga idol, double S, ang laki ng gutter, thirty-two inches, uh, point five union. Ito kung mapapansin mo, pre, papakita mo yung ano, yung pagkakabitan. Yung mga idol, nakapagkabit na kami. Ayan. Ah, yan na yung gutter mga idol. Yan. Yan, yun yung kakantuhin namin mga idol. Yan. Yung forty-five. Saka yung kilikili. Yan, forty-five natin ang iba-vlog natin mga idol. Yan, pero yan, nakapagkabit na kami. Ayan. Ang ganda. Okay, start tayo. Yung sukat po mga idol, yung nakaabang na gutter doon ay fifty-four. Pakita mo boss, fifty-four. Lapis ang gagamitin natin mga idol. Di ako nakabili ng ano. Kasi nakaka, nagmamadali, hindi nakakabili ng pentel pen. Pero kita naman to sa lapis. Ito, ipapaliwanag ko po sa inyo mga idol. Kahit may sakit si idol nyo. Ang importante, nakashare na naman tayo sa mga gustong matuto. Ito, ang sukat natin mga idol ay fifty-four centimeter. Ngayon, mapapansin nyo mga idol, ang flooring ng gutter ay ang sais pulgada. Ayan, pakita mo boss. Ayan na. Yan, sais pulgada. Ngayon, mula doon sa fifty-four mga idol, kasi ito na yung abang doon sa kabila, fifty-four ang sukat. Ngayon, aabante ka dito ng sais pulgada. Isishare naman natin ito mga idol dahil yan ang gusto ni idol na kayo po ay matutunan. Kahit anong klaseng kanto. Ayan mga idol. Oh. Kita boss? Ma, ma, ano, ayan. Happy Sunday sa inyo mga idol. Kahit may sakit si idol. Ayan. Mapapansin nyo mga idol ito. Ang buka nito ng gutter to. Ito boss, papakita mo boss. Ayan. Ayan, dito. Ang buka ng gutter mga idol, bago tayo manganganto ng gutter, kailangan kukunin muna natin yung anggulo ng buka ng gutter. Ito mga idol. Oh. Ayan oh. Pansinin nyo. Ayan. thirteen inches ang buka. Ayan oh. Ang buka ng gutter. Okay, bibigay natin dito mga idol. Dito ka boss dito. Ayan. Okay. Ngayon, mula dito sa fifty-four, kumuha ka rin dito sa ibabaw ng moldura ay fifty-four din. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol. Okay, nagpantay na yan. Ngayon, kukunin mo ngayon yung thirteen Ayan, inches ang buka. Ayan. Pakita mo boss. Ayan. Ay mga papansin nyo mga idol, ayun, oh. thirteen inches ang buka ng gutter. Yun yung kanto.
Ngayon, itong baitang nito mga idol, sa ibabaw ng moldura, sa ilalim ng moldura ay media lang yan. Yan, pansinin natin mga idol. Yan, pakita mo boss. Yan. Yan, media lang yan. Yan. Ibabali natin itong mga idol. Yan. Panoorin nyo mga idol, i-share nyo yung vlog natin para kahit yung mga kaibigan nyo eh, matuto rin. Dahil yun ang hangad ni idol na lahat gustong matuto. Wala naman akong i-share na kayamanan sa inyo mga idol, kundi yung kaalaman natin bilang isang latero. Yan, napansin nyo mga idol yan. Yan. Sisilipin ko itong mga idol. Boss, doon ka boss. Yan na yung buka ng gutter mga idol. Yan na. Laki nung buka ng gutter. Pansinin nyo mga idol kung paano ko gagawin. Yan. Okay. Unahin mo muna itong kilikili. Kilikili ng gitna. Yan. Pansinin nyo mga idol. Ganun po ako mga itong mga idol. Kukunin mo muna yung flooring ng gutter. Tapos, saka mo kukunin yung buka. Yun. Maki-, maikakanto nyo na po yung mga idol. Wala nang iba. Yan. Hindi tayo gumagamit ng pattern mga idol kasi iba-iba yung uh, laki ng gutter. Kita yung guhit boss? Ha? Kita? Yan. Yan natin mga idol. Si-share ko na naman sa inyo itong mga idol. Yan ang gusto ni idol sa inyo na uh, kaya nagpalo kayo sa akin. Uh, si-share ko rin yung kaalaman natin sa bilang isang latero mga idol. Kahit may sakit si idol. Yung mga kasama ko may mga sipon din. Naabot din talaga kami ng ano, tag-ulan. Ito, nakukuha natin yung half forty-five. Ito mga idol, pansinin nyo. May, meron na yan. Kukuha ka rin ng thirteen inches ang buka. Yan. Kuha ka rin dito ng thirteen. Kalaki talaga, ibabalik natin yung gutter mga idol. Ngayon, aabante ka ng sais pulgada.
Okay. Sakit ng ano ko. Sakit ng katawan ko. May sinat pa.
Bilad ninyo.
Ayan mga idol.
Tingnan mo, Santo Cobra.
Kailangan tulak lang ng tuloy ito. Yan. Para mahuli ko yung dito ka, boss. Gugupitin natin ito mga idol. Masyadong laki ng gutter mga idol. Kita na yung guhit, boss. Boss.
Ano iwan ko dun niya? Gunting?
Nandyan lang yata doon eh. Okay.
Pwede na ba yan? Tol?
Oo. Yun, may pang ano tayo, panghatak. Masakit. Masakit pa yung kamay. Ang tigas ng gutter kasi malaki, ano, point five. Sakit ng mga daliri ko.
Pansinin nyo mga idol kung paano namin ginagawa. As gawin nyo po. Dahil matutunan at matutunan nyo po itong ginagawa po namin.
Ganda ng ganda.
Parang uulan, no?
Barko.
Yari na naman tayo. Ubo na naman tayo. Lagnat na naman ako.
Yung mga iba, oh.
Dol. Sige mo yung mga gamit, Dol.
Yung mga ano, yung mga automatic.
Yung iba kasi, yung mga automatic na barina. Abutin na naman tayo, Dol.
Ay na lang gamitin natin dito.
May adapter yan na kinakabit ko eh.
Pag balik mo na sa kanila yan, Doy.
Ha?
Balik mo na sa kanila yan.
Baba ko na to.
May adapter yan na kinakabit.
May doctor yan.
Saka yung isa, yung
Para masalakan ng barina yan. Ay ng tubo. May adapter yan. Dito ka muna. Alalayan mo muna ito mag-rivet. Mahirapan daw mag-rivet mamaya.
Oo, hindi ako makapirsa pa eh. Ang aking katawan pa, masakit pa, parang pinagpapalo. Kailangan lang maisan ko to mga idol dahil hinahanap na ng owner. Kahit masakit ang katawan ni idol. Nice. Na, huwag ka munang umulan.
Isilip ko naman niya. Ibabali na lang.
Ah, sino muna doy. Mga gamit doy. Malakas na naman yung ulan na yan. Ay, lamig ng ano, hangin. Yari tayo dyan. Naka-recover ng konti ako. Bibigay na naman to. Sep, yung ano, mga gamit natin, Sep. Eh. Ano muna, dahil yun ang panahon, no. Nagbabaga na naman. Ay, bali na natin to. Yung pintura, boss.
Andyan na.
Sep, yung pintura ko.
Andyan, andyan sa likod mo.
Ay, nako. Balian natin ito mga idol. Ah! Laki ng gutter. Ah. Mga gutter na. Ay, nako, Diyos ko. Nakain ng ano? Alikabok ng barina. Ito mo doon pababa. Ayun.
Ah! Obra. Oh! Apura tayo sa kanto dahil umulan. Ubra ko natin. Ubra pe. Ang kahoy, boss. Lagyan mo ng kanang ganyan. Lagyan mo ng kahoy. Nice. Ito nga langit yo. Let's go. Marina doy kami. Rivet mo to doy.
Retars doy.
Nakuha nga nandun sa gutter.
Kala ko na sa baba na. Ayun doy, oh.
Wala na, dito na pala. Ikaw pala naglagay dito.
Pakita mo. Dito ba? Dito, dito.
Una.
Okay, thank you. Ay po. Yung gasgas ko mga idol. Okay, thank you. God bless mga idol. Good afternoon sa inyo. Happy Sunday.